Ang simula ng Madlalup. Lup lup. <laughs> Madlalup, lup lup. Ayun guys, dahil kami po ngayon ay gumagawa ng aking kulungan ng kalapati. Dahil may pa-vlog na naman po tayo. Ah, mag-iibabalik na tayo sa pag-iibon. Pero sa ngayon, nag-iipon na muna tayo ng ating breeders. Kasama natin si Boy Makalut. Ayun, uh, panoorin nyo na lang kami kung paano gumawa ng kulungan na nitoy. Mm-hmm. Kagawalay sa Kristan, si Architect Soriano. Kagawala. Ah, yun oh, yung ating pag-uumpisaan na breeder cage ng ating mga alagang kalapate. Ayan, pakita po natin yung ating kalapate. Bali, mag-uumpisa po ako ulit. Ayun guys, uh, bali mag-uumpisa ako ulit sa pagkakalapate. Uh, pakita po natin kung ano yung mga linyadang nakuha natin sa mga kakilala natin mag-iibon dito. Yan po yung ating kak na pinahiram ng aking kumpare na si G M Castillo. Ayan siya, naka P R P C siya, twenty twenty. Ah, pure Basra po siya. Asan na? Ito, ito. Itong nasa dulo. Huwag masisira ang buhay natin. Ayan. Ayan, yan, oh, ayan. Yan, white fuck. Ito, nakuha natin kay Boss Mario, tersero ng San Fabian. Ah, ano siya, Rizzo, ex sa Manila Bird. Ayan. Ah, body finisher yan ng Pagudpud. Ito naman sa tropa, finisher siya ng South. Ayan. Asumpal ng Architect Soriano lamay. Ken tayo, pampatungan tayo ikalapate. Ah, guwapo, matibay. Ah, paano sabi nito'y samploy taon ko no, sembaga samploy taon, sembaga to eleven years. Ah, mga ka mga kalapatids. Ah. Niman la mga kalapatids. Matibay ah. Hmm. Anong nang nyo matad gawa. Alo ang basta-basta tan, so pangkargaan tayo ay ken tayo. Breeder cage tayo ginawa. Yan o. Uh, mga kalapatids. Mag-uumpisa na ang bakbakan sa himpapawid. <laughs> May patadtaram eh. Balag, may patadtar men eh. Ah, kandeng. Pero matibay si patadtar. Nalikas yun la.
Siya guys. Nagkatayo na yung pag-uumpisa natin sa pagkakalapati. Ayun, sa ngayon, ganyan lang muna yung ating setup. Dahil nag-i-start pa lang tayo sa pag-iibon. Tulad ng sinabi ko, baka wala pang dalawang linggo na ako'y nagkakalapati. Ayan o. Pero yung mga kalapati na yan naman, eh talagang kinuha din naman natin sa talagang nagkakalapati. Ayan o. Mm, buti na lang sinamahan tayo ni Architect Soriano sa paggawa ng ating cage. Ayan. Kaya nga eh. Ayun. Bali maraming maraming salamat nga pala sa aking kumpare na G M Castillo. Sa kanya galing yung ating Basra na pure, na lalaki na kak, na yun ang ating pararamihin sa ating kalapatihan. Sa ngayon, di na muna ako lilipad o sasama sa mga uh, tawag dito, pre, yung sa may, may merong kang sinasama, club, club ano, club. Sa ngayon, wala pa akong club, mga kalapatids ko, dahil nag-i-start po muna akong magparami ng kalapati, magbe-breed ako. Ayun. Dahil ang purposes ko muna, tulad ng sinabi ko kanina, pararamihin ko muna yung basra natin dyan, tapos susubukan natin sa pangalawang, sa pangalawang itlogan. Ayun, sa mga pangalawang sisiw na. Ayun, ganito na lang po muna. Mm-hmm. Tapos na po yung paglala, uh, paglalagyan natin ng mga ibon natin na mga breeder. Ayan o. Tapos na siya guys. Ayun, abang-abang na lang. Tapos na siya guys. Ang gumawa po niyan si Architect Soriano. So ayun, hanggang dito na lang yung aming vlog sa Kalapate. Ayan.